Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Kinabukasan, araw ng Huwebes, bago lumubog ang araw ay naglalakad si Isagani sa Paseo de Maria Cristina upang tuparin ang tipanan nila ni Paulita. Nang dumating si Paulita, tumibok ng mabilis ang puso ni Isagani.
Hindi magtatagal at ang buong kapulo ay magkakaroon ng mga daang bakal.
Kung magkakagayon nga sana, ngunit kailan pa kung ako'y matanda na?
Aba, hindi mo mababatid ang maaaring magawa sa loob ng ilang taon. Ang buhay at sigla kung magigising ang bayan matapos ang daan-daang taong pagkakahimbing. Bukas ay magiging mamamayan na tayo ng Pilipinas at ang kapalaran ay magiging matagumpay.
Pangarap! Pangarap! At kung wala kayong mapapala?
Pakinggan mo, Paulita. Kapag wala kaming napala, ay titigan mo akong muli at maligaya akong mamamatay upang ang pagmamalaki ay sumilay sa iyong mga mata.
Ang lahat ay tila isang pangarap kay Isagani, kaya't nang dumating na sila sa Plaza de Santa Cruz, kinakailangan pang pagsabihan siyang nakarating na sila. Idinaos ang piging ng mga estudyante sa bulwagan ng Panciteria Macanista de Buen Gusto. 14 na binata ang nagtipon-tipon upang ipagdiwang ang piging na iminungkahi ni Padre Irene alang-alang sa kapasyahang iginawad ukol sa usapin sa pagtuturo ng wikang Kastila. Binayaran nila ang lahat ng mesa at nagpadagdag ng mga ilaw. Napagkatuwaan ng mga estudyante ang mga inihaing ulam.
Ang sopas ay napakasarap. Anong tawag dito?
Pansit lang lang, ano pa't pansit Tsino upang maiba naman sa isang luto rito.
Putres, isang pangalang mahirap tandaan. Sa karangalan ni Don Custodio ay binibinyagan ko ng pangalang Panukalang Sopas.
Napagkatuwaan din ang iba pang ulam. Ang lumpiang Tsino ay inihandog kay Padre Irene, ngunit tanggalin daw muna ang ilong ng padre. Inialay naman sa mga praile ang tortang alimango na tatawaging tortang praile.
Ang pansit gisado ay ipinatungkol naman sa bayan at sa pamahalaan dahil lahat daw ay nakikinabang dito ngunit minamasama pa. Napag-usapan din ang mga artistang babae ng operetang Pranses at ang mahiwagang pagkakasakit ni Simon. Inatasang magtalumpati si Tadeo. Ang binata ay nag-isip habang sinisipsip ang isang mahabang sotanghon, hanggang sa maalala ang talumpating natutuhan sa klase.
Mga kapatid ko sa panukala,
Hayop! Bitiwan mo ang sipit! Kumakalawit sa aking buhok!
alang-alang sa inyong anyayang malamnan ang puwang na iniwan sa
Manggagaya! Ang talumpating iya'y talumpati ng Pangulo ng ating liseyo.
Si Pecson ay nagsalita rin sa harap ng mga estudyante.
Kung ang bitukang busog ay nagpupuri sa Diyos, ang bitukang gutom ay nagpupuri naman sa praile. Ipahintulot ninyo, mga kapatid, na sa isang sandali maging maginoong palakad-lakad ako upang magtanggol sa mga nasalanta, sa mga banal na samahang nagmulat sa atin.
Bravo! Bravo!
Makinig, mga kapatid, lumingon sa panahon ng inyong kamusmusan. Alamin ang kasalukuyan at tanungin ang hinaharap. Ano ang mayroon? Mga praile, praile at praile! Sila ay bagong mananakop, mga tunay na kahalili ng ating tagapagligtas. Gumagawa ng paraan upang alisin sa inyo ang inyong sala. Isipin natin ang malaking kakulangan sa lipunan kung sila ay mawawala. Ang Pilipinas kung walang praile at walang Indio, ano ang mangyayari sa kahabag-habag na pamahalaan sa kamay ng mga Tsino?
Minamanmanan tayo. Nakita ko ang utusan ni Padre Sibyla.
Nasilip nilang lumabas sa pinto ng pansiteria ang isang batang palingalinga at sumakay iyon sa karwahe ni Simon.
Ah! Ang alipin ng vice-rektor sa amo ng general.
Nakatakda na ang gagawin ni Basilio sa araw na ito. Dadalaw sa mga may sakit at pagkatapos ay tutungo sa unibersidad para sa kanyang lisensyatura at makikipagkita kay Makaraig dahil sa gugugulin sa pagkuha ng kanyang grado. Nagasta niya ang malaking bahagi ng kanyang naimpok sa pagtubos kay Huli at sa pagkuha ng isang bahay na matitirhan nito at ng kanyang ingkong.